Magandang hapon. Kuyang Garry Vlog. Shout out. Oh, Jeff. Ang aming kusinero. Pumasok sa kusina. Oh. Taga Cagayan Province. Hello, sir.
Sir.
Busy.
Busy, sir, ah.
Yun. Shout out dagiti taga Rizal, Saguday, Quirino. Dagiti amin nga taga Vizcaya. Yan. Datoy, Apo, ti trabaho. Yan yung ginagawa namin. Nag-i-spaki. Ti Boson. Ano naglabagat agong mo, pre, koy? <laughs> Sila jagong ni Honesto, ah. <laughs> Ayan. Mga busy. Oy, shout out ti taga San Agustin, Isabela. Joey Cruz. Pamilya Cruz, Apo. Shout out.
Malabuli.
Ito, boss. Boss, aming mabait na boson. Yan, shout out. Batang Tagudin, Ilocos Sur. Dati, pero nasa Abra na daw. Yung ano. Ito, si Clinton Dulnuan. Kuha ko dito ng tingga. At dapat na yung naputik nga sa Mr. J Clemente. Dapat dyan. Ito, ito. Ito ang aming ini-spaki. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Hello, Ricky. Shout out. Yan. Mga busy lahat mga tao, oh. Hilahin natin tong matanda na to. Wow, shout out. <laughs> Mga busy lahat ng mga tao. Busy, oh. <laughs> Yan si... Oh. Hello, sir. Jerry Palatao, taga Rizal, Kalinga. Oh, shout out. Oh, dito ang mga nakasaksak ng mga cellphone at saka mga power bank. Nakikonek lang kami dyan, oh, sa kabilang barko. Yan. Crew niya yung mga Indonesian. Oh, shout out ang mga taga Mindanao, taga Tacurong, Sultan Kudarat, Rafael family, Espiritu Agustin family. Yan, mga kamag-anak namin. Tapos si Alvin Oralde. Yan. Shout out. Taga Mindanao, kasama ko dati sa Hungpa. Mga taga Nueva Vizcaya, shout out, lalo na sa mga taga Daruba, Quezon, Nueva Vizcaya. Mga taga Santiago, yan, sila Kilang family, si Kuya Into, yan. Oh. Shout out yan sa mga nakasakay na Indonesian na crew. Salamat sa pag-antabay at panonood ng aking YouTube channel, ang Kuyang Garry Vlog. Huwag kalimutan mag-like and mag-subscribe at share. Salamat. At aking shoutout ang aking mahal na asawa. Ayan. Si Mary Jane Cacabilos. At saka ang aking mahal na anak na nag-eskwela, si Sheila May Cacabilos. Yan, ng Tingao. Bye-bye. Good luck. God bless us all.